Ayan po. Andito tayo. Umikot po tayo kasi yung signal nawawala. Ngayon bumalik tayo. Ayan, wala pa akong nakakakuha. Yung dalawang bata nag-aabang na. Yun. Yung dalawang bata. Ayun. Ayun, nilapitan. Ayun na. Ay, may nakakuha na.
Tara na, let's go.
Ay! Ikaw nakakuha? Ikaw? Ay, may nakakuha na. Okay. Tulad ng sinabi ko, ayan lang po. Ayan lang. So, sunod do, mag-iikot pa rin tayo. Ay, may nakakuha na. Eh, nag-iikot-ikot ako dito. Ayun, yung lalaki din, no. Okay, maraming maraming salamat. Ako Team Apo Eric Apo Chalyn. Pakishare po, pakishare. May nakuha na. Congrats sa iyo, ha. Salamat. So, guys, ayan. Titingnan natin kung may nakakuha na. Ang bilis, may sumusunod agad. Ayun, may nakamotor no, nakangiti oh. <laughs> Tingnan natin guys kung may nakakuha na.